ninety-nine point five I F M, ang mga F M, supay espesyal nga aldaw, espesyal, Ilocano, espesyal nga minin. Oras natin, five eleven ang ating oras, mga idol. At uh, eto na, uh, huwag niyo kakalimutan ha, mga idol natin dyan. Mga idol, ngayong Agosto twenty-eight, Huwebes. Ito na umay nga Huwebes, twenty-five idatan idol, ha. Maawis kayo amin para iti bloodletting activity, iti I F M, R M N Networks, Dugtong Buhay Bloodletting Project twenty twenty-five at Medical Mission. seventy-three years po na kami at uh, sa Radio Mindanao Network, handog na ninety-nine point five I F M Laoag, katuwang ang R M N Foundation, Philippine Red Cross, Ilocos Norte Chapter, Private Duty Nurse, Rescue Ninja Team, Glowing Drug Store, at uh, Philippine Pharmacists Association, Primary Care Laoag, Mac Gonzalez Films, Terral Pastry, Ellis Goldsmith Repairing and Jewelry Shop by Ma'am Ellie Martin. Magandang araw, Manang Ellie. And Ilocos Norte Bloggers, Ilocandia Bex, and Cubix Internet Cafe at Printing Services, and Mister and Missus Michael and Monette uh, Kion. Isang araw na uh, bayanihan at malasakit, idol, magbigay ka na ng dugo, libreng konsultasyon, libreng gupit, at maging bahagi ng misyon para sa buhay at kalusugan. Gaganapin ito mula alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon sa covered court ng Barangay one San Lorenzo, Laoag City. Kaya, kaya tara na, idol, sama-sama nating ipakita ang tunay na diwa ng serbisyo at pagmamahal sa komunidad. Sa ating hashtag R M N seventy-third Anniversary, hashtag Dugtong Buhay, Bloodletting Activity twenty twenty-five Medical Mission. Alright, mga idol. Ang idol mong F M, supay ah, umay kayo ito maki uh, bloodletting activity, digitay ag-donate iti blood. Tuloy-tuloy ang ating tugtugan, Ilocano Espesyal, kadua ni Idol Shanti Papi. Ingat sa mga pauwi na ngayon sa I F M, ang idol mong F M, supay ah.
Ilocano.